Abay happy nga mga babaeng manonood matapos na gawin nito ni Chet Holmgren sa isang Knicks player. Pero bago yan mga idol ay atin muna ngang pag-usapan itong si Kevin Durant at ang kanyang pagpapakitang gilas laban nga sa team ng Houston Rockets. And well mga idol, kakaibang pagpapakitang gilas ito nang dahil playmaking skills ang pinakita dito ni Kevin Durant. Alam naman na siguro ng lahat na kilala natin si K D bilang scorer mga idol at hindi rin naman siya nag-disappoint sa labang ito. twenty-seven points mga idol on a very efficient fifty-six percent na shooting sa field. Pero ang pinaka-impressive nga dyan mga idol ay ang career high sixteen assists na ni Kevin Durant sa laban nga ito. Kaya naman nanalo sila mga idol by a big margin, one twenty-nine to one thirteen. A very comfortable win para nga dito kay Kevin Durant and a triple-double game for him. twenty-seven points, ten rebounds at meron nga siyang sixteen assists, dalawang steal at isang block. At wala mga idol, mukhang ang napuno na si Kevin Durant nang dahil itong ang Phoenix Suns lately have been struggling. At sila nga ay three out of seven, three wins and seven losses sa kanilang ang last ten games. So talagang struggling sila. At mukhang ang sinabi ni Kevin Durant mga idol na hindi na tayo matatalo team, ayoko nang matalo, gagawin ko ang lahat para nga tayo'y manalo. And well, he definitely did everything mga idol, scoring, rebounding at ang nakakagulat na playmaking. At ngayon nga ay atin ang pag-usapan itong si Chet Holmgren mga idol at ang mga babaeng fans na natuwa matapos niya nga gawin ito sa isang Knicks player. Well, sa tapatang Knicks at O K C mga idol, panalo nga ang O K C one twenty-nine to one twenty. At talaga namang ang kanilang big three na si S G A, Jalen Williams at pati na rin itong si Chet Holmgren ang nanguna. Jalen Williams with thirty-six points, S G A with thirty-six points, Chet Holmgren with twenty-two points. Pero si Chet mga idol ay meron ngang four blocks na idinagdag para nga sa kanyang team. At sa play ngang ito mga idol, nang bantayan nga siya ng veteranong si Taj Gibson ay talaga namang inararo lang neto ni Chet Holmgren sa dibdib talsik mga idol. Easy two-pointer nga yan at iyan nga rin ang ikinatuwa ng mga babaeng fans mga idol at lalo na nga ng buong arena netong O K C Thunder dahil sa fourth quarter nga ito ginawa ni Chet Holmgren at dito na medyo lumalayo ang O K C. So talagang natuwa nga sila mga idol sa ginawa ng kanilang rookie. And speaking of the rookie, ay itong si Chet Holmgren mga idol ay alam nyo ba, in-overtake na ang number one pick na si Victor Wembanyama sa number one spot para nga manalo ng Rookie of the Year Award. Number one na si Chet Holmgren mga idol at ang factor nga niyan ay nang dahil nga sa kanyang maganda pero consistent na magandang paglalaro para nga sa O K C Thunder. Dahil si Victor mga idol ay medyo up and down nga siya lately, kaya nga ngayon ay number two na nga siya at runner-up na nga lang sa award na Rookie of the Year. So tingnan natin mga idol kung may pagpapatuloy ba ni Chet Holmgren ang kanyang pag-upo sa number one spot para nga manalo ng Rookie of the Year Award. Anong opinion nyo dito mga idol? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.